Magbigay ng mga pasok sa bagong lista.
Sunod-sunod ang banat ni Unkabogable Star Vice Ganda sa mga pangalan na binanggit ng mag-asawang Discaya sa Senado. Sa latest episode ng It's Showtime September 9 ay sunod-sunod ang naging pagbanat ni Vice Ganda sa mga sangkot sa flood control issue. Habang ini-interview nga ng komedyante ang kanilang contestant ay naawa ito dito dahil sa liit ng kita nito sa kanyang pinagtatrabahuhan. Ayon kay Vice Ganda, "Maawa naman kayo, Diyos ko, tapos kung maka-acting din kayo dyan ang lilinis nyo lahat di."
Kaya maawa naman kayo.
Yeah.
Ang sumunod na banat naman ni Vice Ganda ay rektahan na patungkol sa mga napasama sa listahan ng mga kasabwat ng mag-asawang Discaya. Ayon kay Vice Ganda, magbigay ng mga apelyido at surname na kasama sa top 25 na mga congressman at senador. Magbigay ng mga pasok sa bagong listahan.
5 na mga congressman at senador.
Matatandaan na kasama sa listahan ang kapwa FAMAS Best Actor ni Vice Ganda na si Congressman Arjo Atayde. Kaya naman mabilis na nakonekta ito ng madlang people at sinabing sina Arjo ang tinutukoy ni Vice Ganda sa kanyang mga parinig. Lingid sa kaalaman ng lahat na aktibo si Vice Ganda sa flood control issue. Kaya naman tuwing may bagong balita ay agad niya itong tinitira sa Showtime. Tila ito na nga lamang ang magagawa ni Vice dahil bilang taxpayer ay gigil din ito sa mga nangurakot sa kaban ng bayan.
Magbigay ng mga pasok sa bagong lista. Okay.